At ito na nga, kinausap ko na yung pinaka-caretaker ng nangungupahan dito sa aming kapitbahay kasi sobra na talaga yung abala nitong mga dahon ng malunggay sa aming bakuran at nakakarating na to dito sa akin, sa looban ng iskinita ko dito sa loob ng compound. At hindi lang yan, nakakapasok na rin itong mga dahon na to, lalo na kapag malakas yung hangin sa loob ng mga bahay ng mga kapatid ko. Kaya sabi ko, hindi na yan talaga pwede. At saka isa pa, kung ganyang karaming dahon ng araw-araw na pumupunta sa aming bakuran, ay makakabara yan sa kanal na meron kami. Buti na lamang ay napakabait din ng caretaker na kausap ko at naghati din kami sa pambayad sa nagputol ng malunggay, sa puno ng malunggay. Grabe, nung naputol yon, guminhawa din talaga yung pakiramdam ko. At saka isa pa, nabawasan din ng gagawin si Papa kasi Papa ko talaga 3 times a day talaga yan magwalis ng bakuran namin. Kung hindi siya, eh ako naman ang magwawalis niyan. Pero teka, ayan, ito pala yung mga makeup brushes ko at nilinisan ko siya ngayong gabi. Wala naman akong ganap or wala naman akong naka-schedule na makeup gig, pero lagi ko talagang nililinisan to kasi syempre ayoko naman na pamuhayan to ng mga bakterya at isa pa, tumigas yung mga makeup products dyan sa loob ng mga brushes. Ito palang sabon na gamit ko ay Bioderm. Basta 99.9% na sabon ay pwede talaga ito ipanglinis sa mga brushes natin. Isa itong magandang practice, no, na linisan natin yung mga makeup brushes or makeup items or products na ginagamit natin sa mukha natin, especially kung ginagamit natin to sa client kasi ayaw natin magkaroon ng feedback na nagkaroon sila ng butlig, nangati sila or whatsoever sa kanilang mukha. So far, sa 11 years ko na nagme-makeup na, wala pa naman akong narinig na feedback na nangati sila or whatsoever. And that is magandang balita para sa akin. And hopefully, wala talaga kasi masisira ang business natin kung sakaling meron. Pero kung sakaling meron man, syempre hingi tayo ng pasensya at isa pa, pagbubutihan pa natin sa susunod yung ating trabaho. Or lilinisan natin talaga ng mabuti yung ating mga brushes at aayusin natin yung mga products natin. Or pwede tayo magbayad ng danyos sa kanilang problema or naging problema. Pero hopefully, wala naman in the future. So yan lamang po for today's video and I hope you like it. May natutunan kayo kahit kaunti lamang. Huwag po ninyong kalimutan na panoorin hanggang dulo ang aking video at i-share. Bye!